Hi mga katropa! Mga katropa, magandang araw. Yan, balik naman tayo sa ano. Balik naman tayo sa bayan mga katropa. Kasi may natanggap tayo na blessings ngayon mga katropa. Galing sa anonymous sponsor po to mga katropa. Ano tayo, hanap tayo ng jealousy mga katropa. Maraming salamat po sa anonymous sponsor na ano, sa pang jealousy. Maraming salamat. Yan. Ano pa to? Sukatan pa to sa mag-ano ng jealousy. Punta muna tayo sa bayan mga katropa. Balik tayo.
A few moments later.
Ito mga katropa, dito na tayo sa bayan. Yan, lakad muna tayo. Kunin muna natin yung blessings mga katropa na bigay sa anonymous sponsor. Maraming salamat po sa pang jealousy. Kuha natin yung blessings mga katropa. Ipuntahan natin yung mga ano, yung mga shop sa jealousy. Mga katropa, nakuha natin yung blessing. Yan. Kunin ko muna itong motor natin. Magkambas tayo sa ano, sa jealousy. Yan, thank you sa anonymous sponsor. Maraming salamat sa pang jealousy. Dito tayo muna. Kasi ano to eh, glasses. Asa bang nag jealousy direte? Ang nag jealousy.
Oo, kami.
Kamo?
Ano ba kung tao sa ko? Nagtao.
Nagtao din yung tao. Pwede magpakon. Sinto kuan 100 120. Upat ka bintana. Upat.
Nay mo leon wala.
Unsa kanang braton ra?
Tunga. Di ka nang tunga, nay tunga.
O kan butang tunga, wa may tunga to.
Ah, frame to frame. Ini.
Upat.
Ni isa, duha, tulo, upat.
Ah.
Unsa may sukod din ang isa? Ang height.
110, aw 120 o 100.
Mora ni sila.
Oo, maura na sila tanan. Kalkyo muna.
Isa may sa amin ini.
Namoy baratong sa amin.
Muna, katurang smoke.
Smoke. Unsay color na?
Katong sa karaan ba katong murag oh, murag katong murag blurred ba, di ka makita, murag shade lang makita sa imuha.
Puti. Ag painted. Pila to?
Barato-barato na to. Mao ni pinakabarato sa tanan.
Katong di mas kita sa sod?
Dili murag shade lang katong sa karaan ba.
Ah.
Smoke glass ang tawag.
Ah, sige. Ikuan lang.
Nya nang naapoy tay tinted, mahal-mahal.
Mahal-mahal tinted.
100 no? Ah, 120 ang gitason.
100, 120, 1. Oh, nya 100. I-kalkyo muna niya mga katropa. Apat na bintana, susukatan natin. Kambas muna tayo. Yung sa ibabaw ay 10,565. Yung dati ko yung kinakambasan. Pero ngayon sana ay yung sa kanya. Mitrosan yung gamit niya. Yung ano nila, glass. Sana mura lang dito. Di na libre tao di ay.
Ano ni kanang naman ni labor kay di barato ra man ako ang glass, pwede na mo.
Ah.
Di man ako. Wa man ko nag kuan kay uban man gud.
Ah, sige.
Kamo bay mo tao ang uban.
Ah.
Asa man taga-asa man mo?
Bayang.
Sa ato pa 12 mil tanan, kapin. Wa pa'y labot labor.
Kan alam din.
12,000 daw mahigit, tapos wala pang labor baka 12,000?
12.
Wala pa na yung labor.
Wala pa.
Yan, 12,000.
May man ang jealousy oy kaysa kuan kay ang dili init, ang jealousy dili init.
Yan, napuntahan ko talaga ito mga katropa.
Oh, da.
Ito. <laughs> Ito yung hinahanap ko. Kaibigan ko to eh. Dati sa Tapon. Sila ang nag-ano nito. Pila ni kadlog ikuha ninyo san?
Katulo ron.
Katulo. Dako ada ni da akan ni ragawas.
Dato yung kanto.
Dia daghan na din eh. Kamuran duha.
Oh.
Oh, na pud eh.
Sa oy, sa oy. Ay, kami. Sing-sing oy asa. Lolo ba na?
Yan, ito yung ikwenta niya san, pila san?
Giring na gini.
Isa call
Kay mo pa maagi ano mo ko tagaba nara makabayan ko do pag-asa na.
Pag-asa.
Ako kang ipapangitang imbo. Ang panday.
Katuod mo sa imbo god, imbo nga dudura.
Oo.
Katuod mo siya.
Mao lagi nya. Tagba mo tagpangita nimo sikog atang bitaw nimo. Yung service nila.
Labong kita nga di kadinis noon.
Makwenta ron ka nimo da. Kininta niya muna mga katropa.
120 ang weight niya, height 100.
100. Bis 110 man ta to nya. Nasurt mas imbo pagkuan. Yan. Tingnan natin mga katropa. Mga katropa na ano niya. 9,000 yung hingi niya sa akin dala na libor. Kasi kaibigan kami. Eh, manghingi, mag ano muna daw ako, mag down sa kanya. Kailangan daw bibili niya ng materyales eh.
1,000.
Mahata ko dani mo kuan katunga.
Ay, pwede rin kato nga.
Katunga. Ah, sige.
Nya nagpo lag ako man.
Oh. Yan, una kong bayad sa kanya mga katropa ay 5,000 na yan. Pangbili daw niya ng materyales. Ano? Iba sa pila. 1, 2.
5.
Sakto 5.
2, 3, 4, 5.
Nya kuno sa mga to?
Martes na lang.
Martes. Unsa adlaw karon?
Sabado, Domingo man ugma.
Sabado, Domingo, Lunes, Martes.
Nya Lunes mo ko mompra.
Lunes ka mampra. Nya Martes.
Martes mo ta.
Mga unsa oras kay para makaatang ko dito.
Sa Kuan.
Ano, bisag wala yung papa diya, yung kan
Kay buntag.
Buntag.
ako ng papa.
Ah, sige. Yan, nakauna na ko ng 5,000 mga katropa.
Ang taon na.
Para sa ano, sa unang down sa materialis. Nya, ito na ko.
Mm.
Salamat.
Oh.
Katropa, tubig muna tayo ng gasolina mga katropa kasi wala nang gasolina, baka hindi tayo aabot doon sa ano, sa Bayang. Yan po mga katropa, dito ko sa bahay na ni Mama kasi nag-charge muna ako sa power bank. Hindi ito na-charge kanina, pumunta naman ako dito sa bahay kanina pero hindi ako pumunta dito sa bahay ng Mama kanina. Doon ako sa bayan. Yan, buti nakamura tayo sa jealousy mga katropa. 9,000, tapos inunahan natin ng ano, pabili daw ng materyales. Yung 5,000 inuna natin, yung kulang natin eh 4,000 na lang yun. Eh meron na dito eh. Sa pag ano na daw yun, sa pag kasi Martes na sila babalik sa ano, punta doon Martes ng umaga daw, o baka sana hindi ma-extend para malagyan ng jealousy. Daming lamok doon, ang laki pa. Yan, thank you ulit sa anonymous sponsor. Maraming salamat po sa pang-jealousy. Maraming salamat po talaga. Buti naman nakita ko yung kaibigan ko na mag-ano ng mga ganito, mga drill, mga jealousy. Buti tagal ko na siyang hinahanap eh. Eh pag yung dati pumunta ako doon, yung nagkampas ako dati, eh wala siya, palaging service eh. Eh ngayon nahanap ko na talaga siya. Naka-save tayo. 9,000 yung hingi niya. Tapos yung tinanong ko doon sa doon sa pinuntahan ko kanina ay 12,000 mahigit. Eh sa kanya yung nakatipid tayo na ano sa kanya at 3,000. Malaking halaga na yun mga katropa. Maraming salamat ulit sa anonymous sponsor. Maraming salamat po talaga. May jealousy na tayo. Nakita ko yung kaibigan ko para sa paggawa ng jealousy. Eh, kung iba pa yung mga katropa, eh, malaki talaga yun. Kasi yung kanina, eh, tinanong ko kanina, yung una kong pinuntahan, eh, 12,000 wala pang labor mga katropa. Tapos, buti nakita ko yung kaibigan ko, 9,000 lang daw. Dala na labor, sabi niya. Tagal ko na yung kaibigan dito eh, dito sa Tapon. Tinted pa mga katropa yung mamahalin daw yung bibili niya. Hindi yung ano, yung may color ba? Yung hindi daw makakita sa loob ng bahay, ikaw lang yung makakita sa labas. Mamahalin daw yun, yung ano niya.
Buti nakita ko talaga siya, nakasave tayo. Kung doon pa tayo eh, sa 12,000 mahigit, eh, kulang pa yun. Karamihan labor daw eh, 2,500. 2,500 yung pakyawan, tapos iba 3,500, tapos may 3,000 yung tawad-tawad na ba. Buti naman nakita natin yung kaibigan ko. Thank you ulit sa anonymous sponsor. Maraming salamat po. Yan, tinted nyo ang ano natin, jealousy. Abangan natin mga katropa, sa Martes daw pupunta siya. Matagal ko na siyang hinahanap. Inunahan siya natin ng 5,000. Yung full pay daw sa pagtapos na daw niya ng trabaho. Pero sa pagtapos na daw niya ng trabaho doon sa jealousy, eh, may pera na dito eh. Ibayad natin sa kanya kapag tapos na. Sabi niya, inuna lang daw yung bili siya ng materialis, yung 5,000, saka na yung 4,000. Saka na yung 4,000 na ibigay natin sa kanya kapag tapos na siya nagtrabaho. Kasi magsusukat pa siya doon eh. Sukatan pa niya yun. Yung apat na bintana. Yan, thank you ulit po sa anonymous sponsor. Maraming salamat po. Mga katropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa channel namin. Sana huwag niyong kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe mga katropa. Ingat po tayo palagi. Paalam!